Kilala nga po ang Pilipinas sa pagkakaroon ng mga magigiting na mandirigma, especially lalo na pagdating sa boxing. At kung power lang naman ang kamao ang pag-uusapan, ay masasabi natin na hinding-hindi magpapahuli ang ating mga kababayang Pinoy pagdating sa ganyang larangan. Alam natin na hindi lang power ang basihan ng pagtingin ng isang perpektong boksingero. Kailangan din dyan ng bilis, perfect timing, consistent training, at ang pinakaimportante ay ang pagkakaroon ng isang magaling na boxing trainer. Dahil alam niyo po ba na may isang Pinoy boxer noon na talaga namang nakakapanghinayang dahil isa nga po ito sa nabiyayaan ng malakas na kamao. Subalit hindi nga po nakatagpo ng isang matibay na promoter kaya hindi nagklik ang kanyang karera. At dito natin sisimulan ang ating kwento. twenty-four wins, twenty losses, at apat na tabla. Yan ang kasalukuyang kartada ng tinaguriang El Dilubyo ng Misamis Occidental, Northern Mindanao na si Rey Takogi Megrino. Marahil sa unang tingin, sa dami nga po ng talo nitong si Megrino ay iisipin mong isa lamang itong mahinang nilalang at isa lamang itong talo ng boksingero. Yung tipong ginagawang panchun na fight sa mga papasikat pa lamang na boksingero. Pero saan kayo? Wag na wag kayong magpapalinlang sa record ng Pinoy na to. Sabihin na nating hindi kagandahan ang kanyang record. Pero walang sino mang fighter ang dapat magkumpiyansa kapag siya na ang makakaharap, sapagkat may malamaso ang tindi ng lakas ng kamao nito. Sa katunayan, kung ating babalikan ang naging laban niya noong taong twenty thirteen kontra sa nooy rank number nine, pound for pound at former two-time lineal flyweight champion na si Ponsaklek Wonjokham para sa titulong International Flyweight title, ay mapait nga po ang sinapit ng taga-Thailand sa kamay ng ating kababayan. Sa labang ito ay iniisip ng lahat, lalo na ng mga kababayan nitong si Ponsaklek, na easy fight lang ang Pinoy dahil nga po sa hindi kagandahang record nito. Kumbaga, literal na panchuna fight lang itong si Megrino sa laban at matik na talo na. Hindi naman natin sila masisisi sapagkat kung ikukumpara mo nga naman ang kartada ng kanilang pambato na may eighty-seven wins, forty-six knockout Apat na talo lamang kumpara mo nga naman sa ating kababayan na may labimpitong panalo at dalawampung talo ay talaga namang kitang-kita na lamang na lamang ang taga-Thailand. Subalit magkaganon man, sa mismong laban ay pinatunayan nga ng ating kababayan na mali sila. Sapagkat sa mismong laban ay hindi nga po umubra ang pagiging veterano ng Thai fighter sa malamasong kamao nitong ating Pinoy na bida. Sapagkat sa loob lamang ng tatlong rounds ay winasak ng ating kababayan itong Thai fighter sa harap mismo ng kanyang mga kababayan.
โอ้ดีครับโดนขวาเลยครับ ขวาตรงโอ้เจ้ากรครับ โดนจนได้ครับถูกนับแล้วนะครับ เจ็บแล้วครับ นับไปถึงเจ็ดโอ้โหอันตรายครับ ดูเขาหนักนะครับโอ้โหอันตรายครับ
Finish him!
ดูเขาหนักนะครับ รอดไหมครับที่อันตรายแล้วนะครับอันตรายแล้วครับ
Fatality.
โอ้โหครับ
Matapos ang kanyang impresibong panalo, ay nakapagtala pa ng tatlong sunod-sunod na panalo itong si Megrino bago nito nakalaban ang isa pang tigasing Thai fighter na si Aikartit Kanyaprom. Ang kanilang laban ay ginanap sa Hong Kong Convention and Exhibition Center sa China. Kumpara kay Ponsaklek, ay mas malala nga po ang sinapit nitong si Kanyaprom sa kamay ng ating Pinoy na bida na kung saan ay tumagal nga lang ito ng dalawang rounds. Sa unang round ay puro solid punches agad ang pinakakawala ng ating kababayan sa mukha at katawan ng kalaban. At pagpasok nga po ng round two, halos isang minuto pa lang ang nakakalipas, sa unang pagkakataon ay bumagsak nga itong taga-Thailand matapos tamaan ng isang solid na kanan.
Nakatayo pa naman ito at sinubukan magpatuloy sa laban. Subalit kitang hilo pa ito dahil sa lakas ng suntok na tinamo. Kaya naman ang dahil dito ay wala nang inaksaya pang sandali ang tinaguriang dilubyo ng Mindanao at agad na pinakawalan ng kanyang pamatay na right hook upang tuluyan ng tapusin ang kalaban. At dahil nga po sa tindi ng suntok na tumama sa mukha nitong taga-Thailand ay literal nga po na nawalan nito ng malay. Kaya naman agad na itinigil ng referee ang kanilang naging laban. Limang buwan ang lumipas, taong twenty seventeen ay kinuha muli ng top rank itong si Rey Megrino para lumaban ulit sa Hong Kong. At dito ay sunod naman siyang itinapat sa kababayan ni The Monster Naoya Inoue na si Yuki Kobayashi para sa isang eight round schedule super featherweight bout. Kung si Pongsaklek ay umabot ng hanggang third round at si Kanya Prom ay hanggang two rounds, mas grabe ang inabot nitong Hapon sa kamay ng ating kababayan. Sapagkat twenty-three seconds lang sa first round ang kinailangan ni Megrino upang patulugin ng matapang na Japanese fighter. Matapos ang naging laban, ay hindi na nga po nasilayan si Megrino sa ibabaw ng lona. At para naman po sa mga nagtatanong kung asa na ngayon itong si Rey Megrino, ay isa na nga po siyang boxing coach ngayon sa Shanghai, China. November eleven, twenty sixteen, nang maagaw ng ating kababayan na si Mark John Yap ang titulong Oriental and Pacific Boxing Federation kontra sa napakakunat na Hapon na si Takehiro Yamamoto, na kahit bugbog at durog na ang muka ay patuloy pa rin itong lumalaban, na kung hindi nga itinigil ng third man in the ring ang laban ay talagang handang magpakamatay sa laban nitong Hapon.
April nine, twenty seventeen, nang depensahan naman ng ating kababayan ang kanyang hawak na titulo kontra nga po sa Thai boxer na si Sitthichai Toredpon na tinalo niya via technical knockout sa round two. July thirty, twenty seventeen, halos tatlong buwan lang ang lumipas, ay tumungo nga po ang ating Pinoy na bida sa bansang Japan. At ito nga po ay para muling depensahan ang kanyang hawak na titulo kontra nga po sa tigasing Hapon na si Kentaro Masuda. At para nga po sa inyong kaalaman, itong si Kentaro Masuda ay tumalo na ng dalawa nating kababayan. Ito nga po ay sina Romel Oliveros na tinalo niya via technical knockout sa round one. At si Boy Dondi Pumar na tinalo niya via unanimous decision. Kaya naman ganun na lamang kalaki ang kumpiyansa ng Hapon na muli niyang matatalo ang isa pa nating kababayan, lalo pat sa mismong balwarte nito gaganapin ang laban. Bago ang laban ng Hapon na si Kentaro Masuda ay may record na twenty-seven wins, fifteen knockouts at may pitong talo. Habang ang ating bida naman ay may record naman twenty-six wins, twelve knockouts at labindalawang talo. Na kung saan ay paglalabanan nga po nila ang titulong Oriental and Pacific Boxing Federation na hawak nga po ng ating bida. At ang kanilang laban ay magaganap sa Sumiyoshi World Center, Osaka, Japan. Sa unang round pa lang ay nagawa ng maipamalas ng Japanese fighter ang lakas ng kanyang mga kamao na kung saan ay apat na beses nga pong bumagsak ang ating bida. Sa unang knockdown ay isang solidong kanan ang sumapol sa panga ng ating kababayan na kung saan ay talaga namang sinubok ang puso nito pagdating sa laban.
Subalit sa ikalawang pagkakataon, ay bumagsak nga po muli ang ating bida matapos maipit sa lubid at makipagpalitan ng atake sa kanyang kalaban. At sa patuloy nga po ng sunod-sunod na pag-atake ng Hapon, ay muli nga pong bumagsak ang ating bida sa ikatlong pagkakataon. Subalit sa O B P F ay no three knockdown rule, kaya naman tuloy pa rin ang naging laban basta makita ng referee na kaya mo pang magpatuloy sa laban. At bago nga po matapos ang huling minuto ng round one, ay bumagsak nga po muli sa ikaapat na pagkakataon ng ating bida matapos na naman itong tamaan ng magkasunod na kanan. Pero swerte na lang at hindi ito binilangan dahil napansin ng referee na medyo tinuunan siya ng Japanese fighter kaya siya natumba. At matapos nga po ng round na iyon ay talaga namang hahanga ka sa puso at tibay ng ating kababayan na bagamat ilang beses nga pong bumagsak, isama mo pa ang pressure ng hiyawan ng fans ng kalaban, ay matagumpay niya lahat itong nalampasan. Kaya naman pagpasok nga po ng sumunod na round ay nag-adjust na ng estilo ang ating bida. May mga pumapasok pa rin naman mga suntok mula rito sa Hapon, subalit hindi na ito kasing epektibo kagaya ng mga naunang round dahil mas maayos na ang depensa ng ating kababayan. At bukod nga po sa depensa ay maingat na nga pong bumibitaw ng mga suntok ang ating bida, kung saan ay nahihirapan na nga po ang Hapon para makapagpatama sa kanya.
Sa ikatlong round ay makikita ng kontrolado ng ating bida ang takbo ng laban. Makikita sa mga suntok ng ating bida na iniinda ng Hapon ang kanyang mga patama dahil hindi na rin ito gaanong gumagante. At sa ikaapat na round ay dito na pinabagsak ng ating kababayan itong ibinibidang Hapon matapos magpakawala ng jab straight hook combo ang ating bida.
At sa muling pag-atake ng ating kababayan ay muli nga po bumagsak itong ibinibidang Hapon. At bago nga po matapos ang huling minuto ng round ay nagpakawala ng isang left uppercut na nagpayanig ng husto sa Hapon, na kung saan ay makikita na pag-iwas na lamang ang ginagawa nitong Hapon. At sa dami nga po ng suntok na tumama ay muli nga pong bumagsak ang Hapon sa huling pagkakataon na kung saan ay itinigil na nga po ng third man in the ring ang laban. Fourth round technical knockout victory para nga po sa ating Pinoy na bida na si Mark John Yap. Matagumpay niyang nadepensahan ang kanyang hawak na titulo kontra nga po sa tigasing Hapon na si Kentaro Masuda. Hindi man naging maganda ang umpisa para sa ating kababayan, ay dito nga po ipinakita na ang Pinoy pagdating sa laban ay buo ang loob at hindi umaayaw.